Ay, gising na po pala kayo.
Narinig ko ang usapan niyo ng matanda.
Uh, usapan?
Yung tungkol sa bulaklak ng sanalang. Dahil sa ginawa mong pagtulong sa akin, dadaling kita sa lugar kung saan matatagpuan ang bulaklak ng sanalang.
Talaga po?
Oo, Inigo. Dahil nakita kong mahal mo ang aking anak at palagay ko karapat-dapat ka sa kanya. Tutulungan kita sa hiling mong maging paroa. Ito ang sanalang. Ipikit mo ang iyong mata at ibulong mo sa bulaklak ang iyong hiling.
Gusto kong maging isang paroa. Eh, isa na akong paroa!